Good morning sa ating mga Kaili. Dito na naman tayo sa ating panibagong episode na naman, Kaili. Napakasarap ngayon humigop ng sabaw dahil may bagyo tayo ngayon, Pepito. Kaya napakasimple lang ang ating episode for today. Lalagyan lang natin ng twist. Panoorin nyo lang, Kaili. Ang ating lulutuin ngayon, napakasimple lang. Gagawa lang tayo ng pork sinigang. Pasarap humigop, Kaili, ng sabaw dahil sa bagyong Pepito ngayon. Kaya tara, anong episode natin ngayon? Pork sinigang.
Pork sinigang.
Yung Kaili, pork sinigang ang gagawin natin. Lalagyan lang natin siya ng twist para makakaiba naman yung sinigang natin. Papakita ko yung sangkap natin, Kaili. Napakasimple lang as sinigang, pork sinigang. Tara, papakita ko sa inyo. Let's go! Yan, Kaili, papakita ko sa inyo ang ating mga sangkap. Ito yung liempo natin, Kaili. Yan. Ito yung gagawin natin pork sinigang. Tapos ito yung gabi natin, Kaili, sariwa. Yan. Tapos meron tayong okra, kangkong, labanos, talong, tapos meron tayong pork cubes, sampalok, Kaili, yan. Hindi tayo gagamit ng ano, ito yung gagamitin natin, original. Tapos meron tayong siling green, ito, Kaili, siling pula, kalamansi, luya, Kaili, yan. Para sa ating sausawan niyan, Kaili, gagawa tayo ng sausawan niya. At siyempre, hindi mawala sa atin ang ating Ajinomoto, pampaganda ng boses, pampapogi pa. Kaya napakasimple lang, Kaili, ang ating episode. Masarap humigop ng sabaw dahil may bagyong Pepito. Kaya lahat sa malalayong lugar at silent viewers ko, mag-ingat kayo palagi dyan dahil medyo malakas ang bagyong Pepito. Kaya gagawa lang tayo ng twist. Panoorin nyo, Kaili, kung paano mag-iiba yung sinigang natin na pork sinigang. Kaya shout out muna tayo. ECX ng Cameroon, shout out sa inyo mga idol. QMT Department, shout out Jipoy Oy and Hero and Gilbert Santos, shout out sa iyo mga idol. And Team Building ng Cameroon, shout out. Maraming maraming salamat sa inyo na walang sawang sumuporta at sumubaybay sa aking mga YouTube at YouTube channel. Kaya Coffee Boys, tara, samahan niyo ako. Mag-uumpisa na tayo, tara. Let's go!
Hindi na pa.
Yan, Kaili, i-slice muna natin yung pork natin. Mga tamang laki lang, Kaili. Yan. Para masarap humigop ng sabaw. Wow, wow, wow. Lalagyan natin ng twist to, Kaili. Mamaya panoorin nyo na lang. Para kakaiba naman yung pork sinigang natin, Kaili.
Yan, Kaylee, update ko lang ulit mamaya.
Sige na pa.
Yan, Kaylee, unahin pala natin yung ano, Kaylee, yung sampalok natin. Yan yung isasabaw natin. Unahin muna natin siyang lutuin, Kaylee. Yan, update ko lang ulit mamaya. Yan, Kaylee, habang pinakuluan natin yung sampalok natin, Kaylee, yung anak ko naman, oh. Naghiwa na siya ng mga sangkap natin, luya lang, sibuyas, yan lang ang sangkap natin, Kaylee, napakasimple lang. Kaya update ko lang ulit mamaya, Kaylee, kasi marami pang gagawin yung anak ko. Yan. Yan, Kaylee, habang naghiwa yung anak ko, tutulungan ko muna siya, Kaylee. Balatan muna natin yung gabi natin. Habang naghiwa pa siya ng sibuyas. Sinigang tayo, Kaylee, sa gabi. Wow! Sampalok yung ilalagay natin, Kaylee. Sariwa yung ano natin para mas masarap, mas mabango. Ito. Mas biyakin mo. Kaya para ano, Kaylee. Ayos. Update ko lang ulit mamaya, Kaylee. Kaylee, check natin yung ano natin. Sampalok natin. Wow. Yun. Okay na to, Kaylee. Oh. Durugin na to natin para ito yung isasabaw natin, Kaylee. Tapos dadagdagan na lang natin siya kung kulang. Masarap ang asim nito, Kaylee. Natural lang. Tapos meron tayong gabi. Wow! Panalo naman, Kaylee. Panoorin nyo, Kaylee, yung twist natin hanggang sa dulo kung anong ilalagay ko. Napakasimple lang, Kaylee. First time namin itong gagawin na ganitong sinigang na may twist. Yan, Kaylee. Update ko lang ulit mamaya.
Sige na pa.
Yan Kaylee, habang nag-antay pala kami Kaylee ng iiwa, nagpapainit na rin ako ng mantika. Yan, unahin muna natin Kaylee yung luya. Wala tayong ano Kaylee, luya lang at saka sibuyas ilalagay natin. Masarap kasi Kaylee pag nakagisa mo na yung sangkap bago natin siya i-ano Kaylee. Try nyo rin to Kaylee, di ba yung iba sinigang na pakulo lang ng tubig? Pero iba't iba kasi ang pagluluto sa Kaylee, nasa tao yan. Kung saan sila nasasarapan, doon sila. Tayo Kaylee, mas mabango kasi Kaylee. Pag nakagisa yung mga sangkap, ilagay na natin sibuyas Kaylee. Mas mabango pag nakagisa yung sangkap niya para sa ating sinigang. Pressure cooker ang gagamitin natin Kaylee para medyo mabilis lumambot. Ayan. Nakaready na rin Kaylee yung ano natin. Yan, nakaready na rin Kaylee ang ating sampalok. Yan Kaylee, pwede na. Ilagay na natin yung pork. Wow, bango. Ang bango talaga Kaylee pag nakagisa yung mga sangkap. Yan. Gigisahin muna natin yan Kaylee. Update ko lang kahit mamaya Kaylee. Lalagyan natin ng patis yan. Yan Kaylee, tingnan natin yung pork natin. Wow! Ang kumatas na Kaylee. Wow! Yan. Pwede na siyang ano Kaylee. Lagyan natin ng patis. Para magkalasa na siya. Yan. Yan Kaylee. Para magkalasa na yung pork natin Kaylee. Habang ginigisa natin, magkakalasa na siya. Yan Kaylee, update ko lang ulit mamaya. Takpan muna natin yan. Mamaya ilalagay na natin yung gabi natin. Yan Kaylee. Wow! Ulala! Yan Kaylee, pwede natin siyang ilagay yung gabi natin. Para pag lumambot na rin pork natin, lumambot na rin yung gabi natin. Kaya siya yung magpapalapot Kaylee sa ating pork sinigang. Yan, lagay na natin Kaylee yung gabi natin.
Mikos lang natin yan. May Kaili, lagay na natin yung twist natin para makita nyo kung ano. Ayan. Bago siya maluto Kaili, lumambot, ilalagay na natin yung twist natin para sa ating pork sinigang. Takpan mo natin yan. Yan Kaili, check na natin para ilagay na natin yung twist natin. Wow, ang bango. Talaga. Panalo Kaili. Dahil nga may twist tayo Kaili, lalagay natin ng ink. Ito Kaili yung ink ng pusit, yan o. Lalagay natin para ito yung twist natin. Kakaibang sinigang. Lagay lang natin yung Kaili para mag-black ang ating sinigang. Mikos lang natin yan hanggang mag-black. Wow. Yan. Wow. Yan Kaili, nag-black na yung sinigang natin. Ito yung twist natin Kaili. Black sinigang. Wow. Yan Kaili, oh. Ooh. Yan Kaili, update ko ulit mamaya.
Sige na pa.
Yan Kaili, lalagay na natin yung sampalok natin Kaili. Oh. Wow, ito na yung black sinigang natin Kaili. Napakasimple lang, ilagay na natin yung sampalok natin. Ito yung masarap Kaili, original na sampalok nilagay natin. Wala tayong nilagay na ano. Tapos lagyan natin ng tubig Kaili. Salain lang natin yan. Yan, dito natin nilagay yung tubig. Yan. Sayang pa yung asim niyan Kaili. Wow! Kunti lang yung ata na hingi natin Kaili doon sa kaibigan ko na nasa palengke. Sarap sana kung marami. Kasi lang may bagyo Kaili kaya walang ganong pusit. Yan. Mikos lang man natin yan Kaili. Yan Kaili, oh. Wow! Nag-iba na ang kulay natin. Mukhang panalo na ito Kaili. Lagyan na natin yan Kaili ng pork cubes. Mamaya natin ilagay yung siling green. Pagpaluto na, lagay mo natin ng pork cubes. Yan.
Tapos, mikos muna natin yan, Kaili. Yan, Kaili, update ko lang ulit mamaya. Takpan muna natin yan. Yan, Kaili, check na natin. Tanggalan muna natin yung pressure, Kaili. Yan. Hindi kasi ditanggal yung ulo, Kaili, kaya sandok lang. Update ko lang ulit mamaya, Kaili, pag ubos na yung pressure niya. Yan, Kaili, check natin. Tanggal na yung pressure. Wow! Wow! Lambot na rin yung pork natin, Kaili. Ilagay na natin yung okra natin. Tikman natin yung sabaw, Kaili, kung ano, pwedeng dagdagan. Wow! Sarap! Lagyan natin ng patis, Kaili. Mga isang kutsara pa. Isang sandok, yan. Lagyan na natin yung okra natin. Yan. Lagyan na rin natin yung ano natin, Kaili, labanos. Mamaya natin lagay yung talong. Yan. Siyempre, lagyan na natin ng ano yung Kaili, Ajinomoto. Malapot na yung sabaw, Kaili. Oh. Wow! Lagyan natin yung Ajinomoto yan. Kunti lang, Kaili. Yan. Ito, ilagay na natin yung sili natin. Mamaya natin ilagay, Kaili, yung kangkong. Pagluto na yung ano natin. At maya-maya ilagay na rin natin yung talong. Lagay na natin yung sili natin, Kaili. Astik muna natin yan. Wow! Sabaw pa lang, Kaili. Ulam na. Update ko lang ulit mamaya, Kaili. Takpan muna natin yan para maluto yung gulay. Yan, Kaili, ilagay na natin yung talong natin. Wow! Para mamaya, Kaili, yung talbos na, yung ano na lang, yung kangkong natin. Mikos lang natin yung Kaili. Wow! Napakasimple lang, Kaili, ang ating pork sinigang. Wow! Yan, Kaili, update ko lang ulit mamaya. Takpan muna natin yan hanggang maluto yung gulay natin at haba-haba na. Kaili, tingnan natin. Para ilagay na natin yung gulay. Ooh, wow! Ang bango na mga Kaili. Pwede na natin siyang ilagay yung gulay natin, yung kangkong natin, dahil lumambot na rin yung talong at okra. Wow! Napakasimple lang, Kaili, oh. Dahil sa malamig na panahon, bagyong Pepito. Yan, lagay na natin ang kangkong.
Sarap humigop na sabaw, Kaili. Simpleng sinigang. Pork sinigang. Kaili style. Wow, wow, wow. Yan. Mga 5 minuto na yan, Kaili. Okay na yan. Tikman mo natin kung okay na ba yung panglasa natin para sa ating pork sinigang na simple lang. Wow, panalo, Kaili. Update ko lang ito mamaya, Kaili. Yan, Kaili, pagkalipas na ng minuto, tikman na ng ating hurado kung okay na ba yung ating pork sinigang.
Okay, okay na.
Yan, Kaili, napakasimple lang ating sinigang, Kaili, na may twist. Wow, black sinigang. Yan, Kaili, maghain na kami ng kanin at habhaba na. Yan na, Kaili, ito na yung pork sinigang. Wow, na may twist. Rice natin, Kaili. Yung ano ko, Kaili, may pansit pa, may itlog na. Wow, ito sasawa natin, Kaili, patis, kalamansi, at sili. Ito yung bagong bersyon natin, Kaili, na sinigang, pork sinigang. Wow. Tara na, Kaili, lahat hindi pa kumain dyan. Sumabay na para sabay-sabay ito mabubusog. Let's go! Wow!
Nice.
Yung Kaili, katatapos lang natin magluto ng pork sinigang. Napakasimple lang, Kaili. Oh. Wow! Bago tayo kumain, Kaili, pasalamatan mo natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw. Lord, maraming maraming salamat, Lord, sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat din mga kapasikat. Kaya maraming salamat, Lord, and God bless our, lalo naman sa viewers namin, Lord, subscribers, at ilayo mo palagi sa sakit at disgrasya, lalo na ngayon may bagyo, kaya gabay mo palagi sila. And God bless our home. Amen.
Amen.
Ano pang hinintay nyo?
Ninyo.
Tara, habhaba na!
Haba na.
Napakasimple lang, Kaili, ng ating episode. Gumawa lang tayo ng pork sinigang na nilagyan lang natin ng twist. Sarap. Wow, muusok-usok pa, Kaili.
Asin.
Wow, sarap talaga, Kaili, pag sampalo, Kaili. Manamis-namis na maasim. Wow, sabaw pa lang, Kaili. Tara, kain tayo. Ooh, panalo, Kaili.
Nag-straight ka ng ganoon. Ayos. Wow. Tama-tama Kaili sa malamig na panahon. Tara, kain tayo. PCX ng Cameroon. Kain tayo mga idol. Kain tayo mga chicks.
Sige, kain tayo.
Wow. Ayos. Swak na swak Kaili. Wow. Ah. Sabaw pala talaga Kaili, suwabe. Lagyan mo na ito sabaw Kaili. Kaili, lagyan na natin ng sabaw. Wow. Ah. Ah, wow. Ah. Ayos.
Pati yung gabi Kaili talagang suwabe. Sabaw pa lang talaga Kaili, solve ka na. Dahil yung nilagay nating mga ano sa kanya, nagkaroon talaga ng lasa, lalo na yung gabi. Tsaka yung sampalok. Manamis na maasim. First time namin itong ginawa Kaili na ganito. Yung ano lang, yung actual lang talaga Kaili na ano. Wow! Napakayami yung sabaw Kaili. Sabaw pa lang talagang solve ka na. Try nyo rin to Kaili. Ganito gagawin nyo sa sinigang, pork sinigang. Para magkakaiba naman yung sinigang. Magkaroon siya ng twist.
Nagpawisan tayo kakain sa maraming singot. Wow. Wow. Sabaw palang kainin, didighay ka na. Panalo.
Wow.
Wala.
Pinagpawisan tayo Kaili sa maraming singot. Napakasimple lang. Papaalam lang kami Kaili, nireserve na rin tayo. Liligpit muna namin ito bago kami papaalam sa inyo. Yung Kaili, serve na naman tayo. May pangimagis pa tayo Kaili. Maliliit na saging. Senyorita. Kaya, tamis. Yung Kaili, solve na naman tayo. Huwag kalimutan lagi mag-like, share,
Subscribe.
para updated kayo lagi sa mga ginagawa. At maraming maraming salamat. Bye-bye!
Bye-bye.